Nagsagawa ng oryentasyon tungkol sa Fertilizer Discount Voucher at naglagda sa Memorandum of Agreement ang Department of Agriculture Regional Field Office at mga fertilizer merchants ng Nueva Ecija nitong Nobyembre twenty twenty-three para sa programang National Rice Program Fertilizer Discount Vouchers to Rice Farmers ng Department of Agriculture.
Dun sa M O A signing, uh, bali, ang nag-undergo po dito, ang M O A signing po natin is between dun sa fertilizer merchant at saka po ng Department of Agriculture. So ang tanggapan po ng Office of Provincial Agriculturist ay nasa monitoring side po tayo. Tinitingnan po natin kung tama po yung proseso na ipinapatupad po ng Municipal and City Agriculture pagdating po sa pag-release po ng voucher at higit po sa lahat para po kung tayo po ay nakakasunod po sa pulisiya at saka sa guidelines po ng programa.
Layunin umano ng programa na magbigay kaalaman sa mga nagtitinda ng patabang fertilizer para sa maayos na pagpapatupad ng discount voucher. Ayon kay O P A O I C Joebeat Agliam, ang pagbibigay ng mga vouchers na nagkakahalaga ng apat na libong piso kada ektarya ay ipapamahagi sa mga magsasaka ng palay na rehistrado sa Registry System for Basic Sector in Agriculture. Maipagpapalit naman nila ang voucher sa mga accredited fertilizer merchant ng D A. Mahalaga umano na masigurong rehistrado ang mga magsasaka sa R S B S A dahil ito ang magsisilbing patunay na pag-aari ng magsasaka ang lupa o bukid. Kailangan din ito para maiproseso at mabigyan ng voucher bago pumunta sa mga accredited fertilizer merchant. Ipinaliwanag din ni O I C na dadaan muna sa proseso ang mga merchants katulad ng accreditation sa D A at trainings. Nagsimula na rin aniya ang programa ng Kapitolyo sa pangunguna at patnubay ni Provincial Governor Aurelio Matias Umali, katuwang ng Kagawaran ng Agrikultura upang matulungan ang mga merchants na kumita at ang mga magsasaka na makabili ng binhing abot kaya para sa dry season ng taong twenty twenty-three twenty twenty-four.
Dun po sa mga magsasaka natin na hindi pa po sila nakaregistered sa R S B S A, huwag po kayong magdalawang isip ng pumunta sa department, ah, sa mga municipal and city agricultural office. Patulong po tayo, pa-assist po tayo sa mga agricultural technologists natin para po malaman natin ang ano ba ang kakulangan, bakit hindi kayo makapagparehistro, at tutulungan po nila kayo. Kasi ang kailangan po para maging R S B S A ka, yung tinatawag na proof of ownership mo o yung proof na ikaw talaga ay may karapatang mag, mag-till o magbukid ng iyong sinasabing binubukid mong, ah, lupa.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.